Magandang hapon po mga kabukid. Ito, inabot na tayo ng tag-im. Ah, ipapakita ko sa inyo ngayon yung proseso kung papaano magbulok ng sariwang dumi ng hayop. Ito po mga kakailanganin natin. Imas, one liter ho ito. sixty liters ng tubig, watering pail, two hundred fifty kilos ng dinurog na <clears throat> dumi ng hayop, at syempre, ang aking boss, si Joey, ang aking <laughs> tagahalo. Ah, sige po, popost ko muna sandali. Yan mga kabukid, mix na po natin tong ano, imas natin sa sixty liters ng tubig. Buhay na buhay ho siya. Bali, ang kalalabasan ho nitong mixture natin, purely organic, kasi ang ginamit ho natin sa kanya na pambulok ay imas. Kumbaga ho, itong imas, para itong Yakult. Mayaman ho siya sa mga live bacteria, microorganisms. Haluin ho natin. Pagkahalo ho natin ito, habang hinahalo ni Joey, didiligan natin. Ganun lang ho kasimple. Sige sir. Kinakailangan ho mga, sir, saglit lang ha. Kinakailangan ho mga six, ano, mga forty percent mixture. Pakita ko sa inyo mamaya kung ano ho yung ibig sabihin ng forty percent na mixture. Hindi ho kasi siya kinakailangan basang-basa. <clears throat> Yan o, amoy ammonia pa siya. Meron pa siyang amoy. Kaya amoy niya. Teka lang ulit, sir.
Sige, sir. Shout out ho nga pala kay ano, kay Boss Wendell Custodio ng Agrinellial. Sa kanya ko po natutunan yung paggawa ng ng ano ng binulok na dumi ng hayop. Saglit, Joey. Tsaka ito hong paggawa ng imas. Napakaganda ho kasi nito. Pagka nabulok ho natin yan, naihalo natin sa mga halaman natin, mapapansin nyo, ilang ano lang, ilang araw lang, buhay na buhay ang mga bulate. Eh, alam naman natin na ang bulate napakaganda sa napakaganda sa lupa. Sa susunod, oh, pagka naka nagkaroon tayo ng panahon, mag-aalaga na ulit tayo ng bulate. Yung sinasabi nilang mga African night crawlers. Ano naman ho yun? Yun ho yung vermicast. Teka ulit, sir. Ah. Mas maganda ang mixture ho nito ngayon eh. Pagka yung dinurog natin yung ano, pag dinurog natin siya, kumpara dun sa buo-buo. Ang dumi ho kasi nito, original, buo-buo. Matigas ho. Sige, boss. Yan, ganda na. Maganda ho sana ito kung meron din bukashi. Eh, wala ho tayong makuha na ng ano, ng leaf mold soil eh. Mayaman ho kasi rin yung sa microorganisms.
Ano, Joey, mas magandang basa niya, no?
Wow.
Kumpara dun sa una nating ginawa. Eh, ganyan, ganyan talaga eh. Practice, practice yan eh.
Oh, hanggang matutunan.
Oo eh. Nakapagawa na rin ako ng dati ng ganyan. Kaya lang dumi siya ng kabayo, baka, kambing. Kahit na ano ho kasing dumi ng hayop, tulad ho nitong ano, ito ho kasi yung readily available eh. Napakarami ng supply nito eh. Itong ano, itong ipot ng manok. <clears throat> Bubulukin lang natin siya. Kasi siyempre, ano ba yung kinakain ng manok? Tsaka yung mga ini-inject natin. Puro pathogens yan, pagkasariwa yan. Yan, siguro mga isang baligtad pa. Para magandang magandang mixture natin. Tapos nito, tatakpan lang natin siya. Kukubera natin. Tapos, obserbahan natin siya, yung pag-init niya. Iinit ho kasi ito eh. Yun ang, yun ang hinahabol natin, yung init niya. Kinakailangan dito siya uminit at mawala yung init niya. Kesa doon siya iinit, pagka naandun na sa may mga halaman, ang tendency, pag mainit, susunugin niya yung ugat ng halaman. Kung sakali mo makasurvive, yung pathogens nito maiiwan sa lupa. Eventually, pag na-activate yon, yun ho ang nagkokos ng fungus. Sir, sana lang siguro. Ganda na.
Hmm.
Mix na mix na, no?
Oh, mas maganda nga sa gawa natin yung una.
Mm.
Pagka yung sa'yo, kailangan mo na assistance, tulungan kita. Joey ho kasi marami rin tong alagang ano eh, halaman. Magkano lang ho ito? Imas lang ho ang gastos natin. Tapos yung dumi ng manok, forty pesos ang isang sako. Kesa gumamit tayo ng purely na synthetic na fertilizer. Eh, nag-a-adhere ho tayo sa tinatawag nating G A P, yung General Agriculture Practices, para ang ating produkto, huwag ho makasama sa kalusugan ng tao. Joey, haluin mo lang at ako'y kukuha ng panakip. Yan, ipunin mo sa gitna, Joey. Yan. Ang kagandahan naman ho ng ipa, kumbaga nagre-retain ho siya ng tubig. So, pagka nagdilig tayo, nag-a-absorb siya ng tubig, hindi masyado nating ano, hindi tayo masyadong hirap sa pagdidilig.
Tatakpan ho natin ito, tapos i-check natin for one week. Obserbahan natin kung nag-activate na yung microorganisms, yung I M A S na nilagay natin. Pero papakita ko muna sa inyo kung forty percent na yung kanyang ano, moisture content. Ayan o, para siya nagiging bola. Diba? Hindi siya basang-basa. Tama-tama. May ipapahuyan. Okay, pa natin, Sir Joey. Lakihan na kaya natin, ano? O, yung isang klase. Buksan muna natin. Yan.
Sige sir, ito, ito ang nyo. Ako na mag-iipon ng pablingin.
Napakalakas ng hangin. Ayan. Nadagdagan na natin ng bato, Joey. Ayan. Ayan na yan. Dito, dito pa yun. Ere pa. Lagyan mo pa, ere. At ito'y tatanganin, tatangayin niya ng hangin. Napakalakas ang hangin dito sa amin. Sana lang dito. Okay na yan. Oh, hanggang sa susunod po namin video. Pakita ko sa, sa inyo to after one week. Salamat po. Bye-bye, mga kabukid.